Mula sa pagiging isang simpleng bata sa Cabuyao, Laguna, hanggang sa pag-akyat sa international stage, ito ang kwento ng isang artistang minsan nang tinawag na the most talented girl in the world.
If you don't, if you listen to the song here in my heart.
Pero sa likod ng kasikatan, maraming hindi alam ang publiko.
Charice, are you a lesbian?
Bata pa lang si Charice Pempengco, alam na niya na kakaiba siya. Sumali siya sa daan-daang singing contests, bitbit ang pangarap na maiangat ang pamilya sa kahirapan. Mahirap ang buhay noon, kaya't bawat pagkanta niya sa entablado ay may kasamang pag-asa at determinasyon. Noong two thousand seven, isang simpleng video ang nagbago ng lahat. In-upload ito sa YouTube. At sa hindi inaasahang pagkakataon, napansin ito ni Ellen DeGeneres. Mula sa pagiging ordinaryong bata sa Pilipinas, naimbitahan siya sa The Ellen DeGeneres Show at pagkatapos ay sa The Oprah Winfrey Show. Doon, tinawag siya ni Oprah na the most talented girl in the world.
No, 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 no way. Oh, baby, without you.
Nakapag-duet siya kasama si Celine Dion, naging bahagi ng sikat na seryeng Glee, at naglabas ng mga album na pumatok hindi lang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bansa. Parang isang fairy tale ang buhay niya, pero hindi pala ito ganun kasimple. Habang kinikilala siya ng buong mundo bilang Charice, may mabigat siyang pinagdadaanan sa sarili niya. Hindi siya masaya.
Um, don't worry, Charice. I have the perfect hairstyle for your concert tonight. We're gonna do big curls and full of body.
No.
What, what do you mean?
I want everybody to see the real Charice. I want you to cut my hair short.
Sa kabila ng kasikatan at kayamanan, may kulang. Hanggang sa dumating ang twenty seventeen, isang desisyon na babago sa takbo ng kanyang buhay. Umamin siya sa publiko na siya ay isang transgender man at pinili niyang gamitin ang pangalang Jake Zyrus. Hindi naging madali ang lahat pagkatapos nun. Maraming fans ang nadismaya. Ang ilan, tuluyang tinalikuran siya.
Sino ba si Charice Pempengco? Apo ko. Mm-hmm. Yung Jake Zyrus, hindi ko apo yan.
Nabawasan ang mga gigs, nawala ang mga endorsement, at bumaba ang kanyang kasikatan. Pero para kay Jake, mas mahalaga ang katotohanan kaysa kasikatan. Masarap sa pakiramdam na wala akong itinatago, sabi niya sa isang panayam.
Opo. Tomboy po ako.
Hindi ko po alam kung ano yung problema doon. Kasi para po sa akin, wala pong problema yun.
Sa kabila ng lahat, hindi sumuko si Jake. Patuloy siyang kumakanta, hindi para sa fame, kundi para sa sarili niya. Naglabas siya ng libro na naging bestseller sa Pilipinas at na-translate pa sa Japanese. Nakahanap din siya ng bagong pag-ibig sa kanyang partner na si Shire Kino. Nauna niyang nakilala bilang fan sa isang meet and greet event. Ngayon, hindi na siya ang biriterang Charice na kilala ng mundo noon. Siya na si Jake Zyrus, isang taong hindi natakot na ipaglaban ang sarili, kahit kapalit nito ang kasikatan. Isang patunay na sa dulo ng lahat, ang pinakamahalaga ay hindi kung gaano kataas ang naabot mo, kundi kung gaano ka naging totoo sa sarili mo.